Hello guys, magandang araw guys. Welcome sa ating YouTube channel. Ito naman ay ano lang ito guys, no? Kumbaga pasilip lang ito guys sa mga ginagawa natin ano. Kasi baguhan lang din kasi ako guys, no? So ito po nagsusulat tayo ng ating mga sales dito sa ating columnar book. Ito po ay napa-registered ko na. And saka dapat kung ano nakalista sa ating resibo, nagmatch din dito guys. So halimbawa ito guys, ito lang ginagawa ko kasi nag-start ako May. So yung mga sales ko sa May, so ito May and then date and then dito lang naman and then ganun. May number dyan, may bumili sa akin. Ito kasi ano ito yung ating dito guys, yung ating number is yung ating number sa resibo. Katulad nito 004 kasi dapat sunod-sunod po siya, no? 001, 002 kasi ito ay pang-apat, ito yung pangatlo. So ito yung 003. So dapat ilista natin yan dito. Yung 003 hindi ko pa nalista guys, no? So yung 002 muna tayo dito. Inilista ko kung anong ano dito, ganun din nakalista sa ano. Dito guys, yung unit price, ganun din ito, mga price na, and then the total cash collected, yan dito. Then column ito, column 12 ito guys, pero hindi ko pa na ano kasi hindi naman ganun kalakas yung aking ano guys, yung aking benta, no? Buti kung may pumasok isang buwan, merong isa, wala eh, masyado ano lang. Ito nga May lang ito eh, May. May ko ano kasi May lang ako nagkabenta. Herbal kasi guys yung aking binibenta, no? So hindi naman lahat ng tao gumagamit ng herbal, naniniwala sa herbal. So ito guys ay dito may nakalagay na lagyan mo talaga ito ng number. Ito yung particulars or description, parang ganun ba ito. Dito dapat siya nakalagay yung ano, yung anong nakaano diyan, nakasulat na ano, kung anong mga item. So ito 001, ilagay mo talagang number ng ating resibo, and then dito OR number, sulat mo din ganun. Yun ma. And then dito yung collected na presyo, no. And then hindi ko na ano nilagay ng mga tracking number ng mga ano, mga nagbumili kasi sa Shopee ito guys, no. Mahirap na talaga ngayon. So ito pa, maglilista pa ako guys. Ito kasi ang tinuro sa akin ng aking bookkeeper. Hindi naman ganun ito ka ano guys. Ito po ang ano ko, non-VAT po ako. So yan. Kung ano yung nakasulat dito sa resibo, ilista mo siya dito. Ha, ilista mo siya para mag-match po sila. So yan lang po ang ma-share ko guys. Kunting kaalaman lang po ha. Okay po. Bye.